Hindi lang sunog at lapnos sa balat ang iniwan ng naranasang pagsabog ng isang pamilya sa Taytay, Rizal. At sa gitna ng patuloy nilang pakikipaglaban sa buhay, patuloy rin po ang kanilang panawagan para sa tulong.
Nito lamang April four, itinampok natin ang masaklap na sinapit ng pamilya Bernardino matapos sumabog ang L P G tank na ikinakabit sa kanilang tindahan sa Taytay, Rizal. Nasunog at nalapnos ang mukha at iba pang bahagi ng katawan ng mga biktima. Ayon sa burn unit ng East Avenue Medical Center, thirty-two percent ng buong katawan ng may-ari ng tindahan na si Marivic ang nasunog. twenty-two percent naman sa anak nitong si Ivan. At ang pinakamalala ay sa pamangkin nitong si Jairo na umabot sa forty percent.
Ah, delikadong delikado yan. Basta forty percent and above, delikado. Yung face niya, parang severely damaged eh. Usually, pagka L P G g- gas explosion, ang pinaka naapektuhan talaga yung mukha, yung limbs, upper and lower extremity.
Pero nito lamang Miyerkules, malungkot na ibinalita sa amin na binawian na ng buhay ang college student na si Jairo.
Sobrang bait po nun. Tutulong siya kasi alam niya po mami ko yung mami ko tsaka yung kapatid ko yung mag-ano ng pamasahe niya sa school.
Hindi na siya naabutang buhay ng kanyang inang O F W. Samantala, minomonitor pa rin ang kalagayan ng mag-inang Marivic at Ivan sa intensive care unit ng ospital.
Pinapahiran to ng mga antibiotic cream o binibigyan ng oral or I V int- intra uh, venous ano antibiotic, no, to prevent uh, sepsis. Pinapahil muna nila, pag medyo lumiit-liit na, then they could get skin graft from other body areas.
Mga kapuso, kinakailangan pa rin nila ng ating tulong. Sa loob kasi ng isang linggo, nakakaubos ng tig-isang antibacterial cream ang mag-ina na nagkakahalaga ng two thousand four hundred thirty-four pesos.
Kahit anong tulong po na mabibigay po, eh, medyo nahihirapan po talaga kami.
Sa mga nais tumulong, maaaring magdeposito sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.